Ayan, good morning po. Shout out po sa inyong lahat, sa mga subscriber po ni Ate Merz, mga bago at luma. Shout out po sa inyong lahat, ma'am, sir. Good morning po. Happy blessed Monday po. Ayan. Guys, samahan niyo po ako. Ayan, mag-almusal po. Magpansit po. Hindi naman po ito mukbang, almusal lang po. Ayan. Parang sabi ko, video nga. <laughs> Pero ayan guys, maaga ako guys nagluto ng pansit. Parang nag-crave ako sa pansit. Ayan. Marami pa to guys. Ayan. Alam niyo po, paborito ko talaga yung pansit bihon. Hindi ko siya ipagpapalit sa anything, spaghetti or palabok o ano. Basta pansit bihon ako. Ayan. Magsha-shoutout ako sa konting naalala ko lang. Sa konting naalala ko lang po, Sir Mandy Biason, Nanay Isper. Siyempre, yung mga old subscriber ko na maraming salamat po na simula pa lang ng 10 pa lang yung subscriber ko na nag-umpisa ako hanggang ngayon nandito po kayo. Maraming salamat po sa inyo. Ito lang po kung sino lang pong maalala ko. Ayan. Unang-una po, shout out po kay Barsha Brothers TV. Ayan. Kay Kabitenyo Farmers po, Sir Ernesto Gotlay, shout out po, sir. Ayan, ito po. Hindi ko to nasa shout out. Si Sir Albert De Jesus po, shout out po sa inyo, sir. Napaka-supportive niyo po. Ayan, Maskarang Vlogger, Nanay Isper, Ma'am Fenicity po, shout out po. Tsaka si Ma'am Princess Priya po, shout out po si Sir Colombiano. Uncle Channel, shout out po. Kung may mali po sa pagbigkas ko, pasensyahan nyo na po ako. Odyssey Pin, shout out sa iyo. Nanay J, shout out po sa iyo, Nay. Bago ko po kayong subscriber, maraming salamat po. Sino pa ba? <laughs> Ganito talaga pag nasa harap. Enting Butingting. <laughs> Shout out sa iyo, sir. Pel Am Country Living, ma'am. Shout out po. Sino pa ba? Farmer Boy TV, shout out sa iyo. Lindin's Vlog, shout out sa iyo, ma'am. Ma'am NGG Palma po ng USA, shout out. At syempre po yung aking pinsan, Miss Nilda Borby Banta, shout out po. Sino pa ba? TM Fruit Bowl, shout out po. So, madami, hindi. <laughs> Hayaan nyo guys, minsan isang araw, pag may time talaga ako, lahat ililista ko po kayo. Everyday, meron akong isa-shout out sa inyo. Ililista ko po kasi syempre kailangan po tama yung mga pangalan na sasabihin ko.
Kasi nakakahiya naman po kung mali yung <laughs> pagbigkas ko. Basta ayun, shout out po sa inyong lahat. Yung mga, ayan, Samshay Channel, shout out po. May mga bago po akong subscriber ngayon. Hayaan nyo po isang araw, isa-shout out ko po kayo. Ililista ko po muna para tama po na mabanggit ko po kayong lahat. Ma'am Agnes Ordinario, Mami Carol, Ma'am Sablay Ruby, Ma'am B Official, Self Official, Ma'am Team Lintik, shout out po. Sa buong Team Lintik, shout out po. Yags Amazing Channel, shout out sa iyo. Basta. Shout out po sa inyong lahat. Good morning po. Maraming salamat po sa suporta niyo po kay Ate Merz. Ayan guys, hindi na ako nakakain. <laughs> Pero okay lang po na shout out ko naman kayo. Ayan, kain po tayo guys ng pansit. Ayan, paborito ko po ito. Ang sarap po. Niluto ko po ito ah. Mas maganda po talaga, mas masarap pag ikaw nagluto. Ayan. Thank you very much sa inyo pong lahat. Good morning po. Hanggang dito na lang po yung vlog ko.